Uy, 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 Tito Ivan! Ano yung iniinom mo? Juice?
Anong juice? Alak to. Parang nahiga ako doon.
Uy, uy, wait lang, wait lang. Ano flavor niyan?
Ito. Carbonated water, citric acid. With carbonated syrup, Lactobacillus, Lactobacillus, Bactobacillus bacterius,
Virus.
Bacterius virus, Covidisus. Ay, sira mo pag-inom ko, makatulog na nga lang.
Twenty-four hours later.
Tito Ivan, di pa gising. Tito Ivan, parang baliw. Nakalagay pa yung pitaka sa mukha. Lasing talaga to. Uy, Tito Ivan, Tito Ivan, Tito Ivan! Tito Ivan! Uy! Alas sais na ng umaga! Alas sais na ng umaga, may pasok ka pa, di ba?
Ano na ba?
Ayan, di mo dyan!
Ay, gabi pa lang oh. Hindi. Ano ako mautang na.